Kung ang Diyos ay Panginoon at si Kristo ay Panginoon, hindi raw ba malinaw na si Kristo ay Diyos? Mga kaibigan, mali pong sabihin na dahil sa ang Diyos ay Panginoon at si Kristo ay Panginoon, ay Diyos na po ang Panginoong Jesucristo. Una, ang kahulugan po ng Panginoon ay sinusunod. Ganito po ang ating mababasa sa Lucas 6:46. At bakit tinatawag ninyo ako, Panginoon, Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Ang Panginoong Hesukristo po ay Panginoon sapagkat dapat siya ay sinusunod. Kaya nga ang sumbat niya sa mga namamanginoon sa kanya, ngunit hindi naman po sumusunod ay, bakit ninyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Mga kaibigan, meron ding nakasulat sa Biblia na tinawag din ni Sarah na Panginoon si Abraham dahil sinusunod niya si Abraham na kanyang asawa. Pansinin po ninyo, dito po sa unang Pedro 3:6. Na gaya ni Sarah na tumalima kay Abraham na kanyang tinawag na Panginoon. Kaya kung ang Panginoong Hesukristo ay Diyos sa likas na kalagayan dahil sa siya'y Panginoon, lalabas po na Diyos din si Abraham dahil tinatawag din siyang Panginoon. Ikalawa, mga mahal na kaibigan, hindi dahil sa ang Diyos ay Panginoon at ang Panginoong Hesukristo ay Panginoon, ay Diyos na ang ating Panginoong Hesukristo dahil magkaiba po ang kanilang pagkapanginoon. Ang Panginoong Diyos po, ang Ama, ay katutubong Panginoon o walang lumikha sa Kanya, sapagkat siya nga po ang manlilikha, gaya po ng mababasa natin dito po sa Awit 103. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Tayo'y Kanyang bayan at mga tupa ng Kanyang pastulan. E samantalang po ang Panginoong Hesukristo, bakit siya naging Panginoon o dapat sinusunod? Ganito naman po ang nakasulat sa Gawa 2:36. Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Malinaw po, mga mahal na kaibigan, na ang Panginoong Hesukristo ay ginawang Panginoon. May gumawa sa Kanya para maging Panginoon. Hindi po katutubo ang kanyang pagiging Panginoon. At ang gumawa sa Kanya upang maging Panginoon ay ang Panginoong Diyos. Dapat po nating tandaan na iba po ang gumawa kaysa sa ginawa. Kaya mali pong sabihin na dahil sa ang Panginoong Diyos ay Panginoon at si Kristo ay Panginoon, ay Diyos na po sa likas na kalagayan ang Panginoong Hesukristo. Totoo po ba na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao?
Mga kaibigan, salungat po sa aral ng Biblia ang paniniwala na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao. Sapagkat ang tunay na Diyos po, hindi po nababago. Batay po dito sa Malakias 3:6. Sapagkat ako, ang Panginoon, ay hindi nababago. Kaya't kayo o mga anak na lalaki ni Jacob ay hindi nangauubos. Gaano po ang hindi nababago sa Panginoong Diyos? Kahit anino ng pag-iiba. Ganito po ang mababasa natin, mga mahal na kaibigan, sa Santiago 1:17. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Malinaw po ang pahayag, ni anino man ng pag-iiba. Kaya ang Panginoong Diyos hindi po magkakatawang tao. Eh bakit po ang tunay na Diyos ay hindi po magkakatawang tao? Sapagkat siya ay hindi pumapayag na siya ay Diyos na ay tao pa. Pakinggan po ninyo ang nakasulat dito po sa Oseas sa 11:9. Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Efraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal sa gitna mo, at hindi ako paroroon na may galit. Malinaw po ang pahayag ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi niya, ako'y Diyos at hindi tao. Kaya hindi po siya nagkatawang tao. Hindi siya pumapayag na maging tao. Eh kung wala po sa Biblia at labag pa sa aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na ang Diyos po ay nagkatawang tao, ang tanong, kanino galing ang aral na ito? Mga kaibigan, noon pa man ay may mga tao ng mga pagano na may ganito na pong paniniwala. Pansinin po ninyo ang nakasulat dito po sa Gawa 14:11. Ganito po ang ating mababasa dito sa banal na kasulatan. Nang makita ng mga tao ang ginawa ni Pablo, sumigaw sila sa wikang Lycaonia, "Nagkatawang tao ang mga Diyos at bumaba sa atin." Ang tagpong ito na binasa namin sa inyo ay nang makagawa na po ng himala sina Apostol Pablo at Bernabe doon po sa dako ng Listra. Yun po ay dako ng mga pagano o mga taong sumasamba sa Diyos-Diyosan. Aba, pinaniwalaan po agad ng mga pagano na sina Pablo at Bernabe ay mga Diyos na nagkatawang tao at bumaba sa kanila. Sa makatwid, ang aral po na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao ay wala po sa Biblia, kundi labag pa po sa aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ito po ay aral ng mga pagano.
Hindi raw ba ang sinabi ng Panginoong Jesucristo sa Juan 10:30 na ako at ang Ama ay iisa, ay nangangahulugang sila ay isa sa pagiging Diyos? Mga mahal na kaibigan, hindi po ang kahulugan nito ay isa sila sa pagka-Diyos. Hindi naman po sinabi ng Panginoong Jesucristo sa talatang ito na ako at ang Ama ay iisang Diyos. Pakinggan ninyo ang nabanggit na talata dito po sa Juan 10:30. Ako at ang Ama ay iisa. Mga mahal na kaibigan, hindi rin po ang kahulugan nito ay iisa po sila sa bilang. Sapagkat sinabi po ng Panginoong Jesucristo sa Juan 8:16, "There are two of us, I and my Father." Batay po sa Juan 8:16. Ang pagpapakahulugan sa talatang Juan 10:30 na ang Ama at si Kristo ay isa sa pagiging Diyos ay maling pakahulugan sapagkat magkaiba po ang kanilang likas na kalagayan. Ano po bang likas na kalagayan ng Diyos? Sa Juan 4:24, mababasa natin, ang Diyos ay Espiritu. Samantalang, mababasa natin sa Juan 8:40 na pahayag mismo ng Panginoong Jesucristo na siya po ay tao. Ano po ba ang pagkakaiba ng likas na kalagayang espiritu sa likas na kalagayang tao? Ganito po ang paliwanag mismo ng Panginoong Jesucristo sa Lucas 24:39. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga. Hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. Paliwanag po ang pagkakaiba. Ang espiritu po ay walang laman at mga buto. Hindi po nakikita. Ang Panginoong Jesucristo ay tao, may laman at may buto, kaya hindi po sila iisa sa pagiging Diyos sa likas na kalagayan. Kung gayon, mga mahal na kaibigan, sa ano po ba iisa ang Panginoong Jesucristo at ang Ama? Dapat nating mapansin na ang nakasulat po sa Juan 10:30 ay konklusyon po ng Panginoong Jesucristo nang sabihin niya, ako at ang Ama ay iisa. At may pinanggalingang mga premise po ito. May konteksto po ang talatang ito. Ganito po ang mababasa natin sa mga sinundang talata. Juan 10:28, 29, tapos itutuloy natin ang 30. Ganito po ang pahayag. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Kaya sa mga talatang ito, ipinaliliwanag po ng Panginoong Jesucristo na ang mga tupa o ang tunay na alagad ay inaalagaan niya at ipinagmamalasakit niya.
Hindi sila maaagaw ng sino man mula sa kanyang kamay. Hindi rin sila maaagaw ninuman mula sa kamay ng Ama. Kaya mga mahal na kaibigan, ang Ama at ang ating Panginoong Kristo ay iisa o nagkakaisa sa pag-aalaga at pagmamalasakit sa tupa. Hindi po iisa sa pagiging Diyos.